Hi, good afternoon everyone. So, andito po ako sa isa kong kwarto. Yan, nag-aano po ako ng aking mga damit para mag-tidy. Yan. So, ang bilis po ng oras, mag-aalas 4 na pala. So, sa sobra pong init ngayon ay talagang natuyo po yung damit ko sa labas. Super init po dito sa Hong Kong. So, bago ang lahat, please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and KalingapRab. Ganun na rin po si Jack Tapia Matubang. At siyempre yung ating admin na sa admin ng KOGR na si Maricoy Kalingap Marie Pineda. Yan, support po natin lahat ng mga KOGR at ang mga Kalingap Solid Supporters Hong Kong Worldwide Chapter. Yan. Gaya po ni Maya Vlog. Kanina po ay nanood po ako kay Maya Vlog. So, galing-galing na po niyang mag-reaction. So, shout out, shout out sa iyo, Maya Vlog. At si Cecil Bilbao, shout out, shout out sa iyo. And thank you for sa pag-support mo din sa akin. Thank you, thank you so much talaga. Siyempre sa kay Maricoy Kalingap Marie Pineda. At sa lahat po ng mga under po ng Kalingap Solid Supporters Hong Kong Worldwide Chapter. Yan, super sa lahat po ng mga nandito po sa Hong Kong. Dahil sa sobra pong init, ingat-ingat po tayo sa, lalo na pag tayo nasa labas. Dahil sa grabe, parang apoy na parang apoy na po siya na sumisilab sa sobrang init. So, ingat-ingat po kayo na nandyan sa labas. So, hindi po ako nakapag-live kasi yung nagpahinga po ako na tulog. Mag-live sana ako pero nakita ko pong nag-live si Kuya Val. Tapos nanood na po ako na nanood sa kay Kay Maya, sa kay Cecil Bilbao, at ganoon na rin po sa mga under po ng mga landing pads na si J. Morillo Vlog. Yan, shout out, shout out po kay Ambassador J. Morillo Vlog. Support po natin sila. Lahat po ng mga nasa landing pads para po lalo mas marami pong matutulungan. Yan, ganoon na rin po si Joey the Great. Shout out, shout out sa iyo, Joey the Great. Kay Jose Andrino Vlog, Josie N Vlog. At si Kalingap Rose sa ano po sa Masbate. Si Kalingap Mick. At ni Kalingap Agnes po sa Davao. Kalingap Nico sa India. At sa sino pa ba yung mga hindi ko po nabanggit. Sa lahat po ng mga landing pads, shout out, shout out po sa lahat. Yan. Kailangan ko po madalain kasi magpo 4 o'clock ay time's up na naman po ako. Punta ng aming alaga na si Cleo and Patra. Yan, sa sobra pong cute ng aming mga alaga, ayun. Ayan. Yan, ang dami na po talaga na yung mga nag-aabang sa birthday po ni sa debut po ni Edsy, ni Veancy. <laughs> Parati kasi ako nanonood po ng basta about ng Edsy, siyempre. Si Kalingap Ido ay always watching din kay Kalingap Ido. Shout out, shout out sa iyo. At ganoon na rin po sa mga palabas po ni Kalingap Rab, siyempre, at ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. Yan. Yan, ang bilis po talaga matuyo yung damit kasi sa sobrang init. Yan, shout out, shout out din sa kay ano, thank you so much sa kay Helen Marfel sa always pag-watch sa aking mga videos. Yan. Si shout out din po yung aking kasama na si Kalingap Lani Delina. Yan, abangan nyo po ninyo ang aming Ang aming ano sa Sunday, saan kaya kami pupunta? Wish po na wala pong ano, kasi sabi po kasi ng aming gwardiya ay may bagyo na naman daw po. Pero grabe, napakainit talaga. Hope so na ay wala po. Kasi parating sabi niya may bagyo pero lumilihis po siya. Yan, grabe, napakainit po talaga. Yan, tapos po bababa na naman po kami hanggang sa 4 o'clock, hanggang 5:30 na naman po kami sa labas. Pero okay lang po dahil para naman po maging masaya po yung aming mga alaga. Yan, kailangan po ay lagyan ko na po diretso yung aking mga unan ng punda para po ano, kasi nilabhan ko po yung aking mga bedsheet ngayon. Para ang ganda po yung pagtulog sa gabi. Yan. Nakakatuwa po ngayon ng mga ano sa social media, di ba? Mapapa ano ka na lang eh, mapapa-comment ka na lang minsan eh. Sa ano ba, sa tawag dito, sa about sa kalabaw. Pero yung kalabaw na yan talagang, kaya naaalala ko na, kaya relate po sa akin yung kalabaw kasi tawag dito, ay naku, nababangga na po ako dito. Na-relate po sa akin kasi ang kalabaw kasi yan po ang kaya po ako nakarating po ng tawag dito ng abroad dahil po dyan sa kalabaw. Pero napakamura lang po talaga ng kalabaw noon is 6,000 lang po. Pero ngayon ay grabe na po na napakamahal. Yan. Shout out, shout out po. Yan. Super, super init po talaga. Kaya inopen ko po yung aking ano. Yan. Ang aking mga aircon dito sa mga kwarto dahil sa sobrang init na po talaga. Ay, nakaano na pala ako. So, hanggang dito na lamang po muna. Yan, papakita ko po sa aking halaman. Ang dami na pong dahon. Meron na pong bago po siya na usbong. Yan, na dahon. Yan, at meron pa po yan sa gitna. Winiwish ko pong magkaroon ng bulaklak. Yan. Yan. Yan po ang aking fortune plant.
Po, yan, diba? Ganda-ganda po niya. Ang ganda po ng ano, kahit dito lang po sa kwarto ko ay talagang green na green po siya. So hanggang dito na lamang po. Thank you so much po for watching. And please like, share, and subscribe po natin muli si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, KalingapRab, at ganun na rin po si Jaque Tapia Vlog, Ate Edna Vlog, Kalingap Marie Pineda. At sa lahat po ng mga under ng KOGR at yung may mga channel po na aming group, shout out, shout out po sa lahat at sa lahat po sa landing pads. Thank you so much for watching. Bye!